Madam, dapat pala sa'yo na ako kumuha ng sasakyan noon eh. Kasi nung kumuha ko ng sasakyan sa ibang dealership.
Nakita ko nga, kuya. Ano ba yung nangyari?
Siguro kung kay Ma'am Cynthia ako nakakuha ng sasakyan, baka na baka nalibre niya ako ng sasakyan. Baka siya na bumili ng sasakyan para sa akin.
Gusto mo, kuya? <laughs>
Mga Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero
At Cynthia Pineda!
at Ma'am Cynthia Pineda. Dito tayo sa Toyota Heninger. At ano gagawin natin ngayon, Madam?
Ipapakita po natin sa lahat yung available Tundra namin.
Wow, maganda to. Mga available na Tundra nila. Ano ba itong mga available Tundra mo rito?
Marami, Kuya Chris. Ipapakita mamaya kung ano-ano yung mga iba't ibang trim, level ng mga Tundra namin. Kung maghahanap kayo ng medyo mura, meron din po kami. At kung alin po ang mayroong big discounts.
Wow, discounts. Gusto ko yan. <laughs> Anyway, so nandito tayo ngayon sa sasakyan na to. Madam, baka naman gusto mo akong bigyan ng isang ganito kagandang sasakyan.
Oo naman, kuya. Pumili ka na kung alin ang kulay ang gusto mo.
<laughs> Mga Kaberks, nandito tayo ngayon para pag-usapan natin yung sasakyan na Tundra na available dito sa Toyota Heninger, dito sa Calgary. Ngayon, kung kayo ay taga dito sa Alberta, welcome kayong lahat. Lahat ng mga taga Alberta, welcome na tumawag kay Ma'am Cynthia. Ano yung number mo, Ma'am Cynthia?
Um, number ko po, four oh three, nine two six, nine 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 zero. Kung gusto niyo po akong i-follow sa Facebook page, meron po akong Kabayan Cynthia Pineda at Heninger Toyota. Paki-follow and share na lang din po yon.
Ayun, may TikTok din siya. <laughs>
<laughs> Kung gusto niyo makita yung pagsayaw ko yon, TikTok.
Oh, nakikita ko pa minsan-minsan yung TikTok niya eh. <laughs> Dumadaan sa feeds ko.
Mm.
Anyway, so yun nga yung sasakyan na to. Ito yung mga pini-feature natin ngayon. Kasi nga itong mga sasakyan na to, ang mga available sa kanila ngayon. At ang gaganda ng mga sasakyan na to, madam, parang ayokong hawakan.
Oo.
Pati itong mga ganito, madam, kumpleto sila. Ano yung mga yan, madam? Pati may mga ganyan-ganyan.
Ayan, yung mga depende sa trim model or depende sa Tundra, kuya. Pero normally, lahat ng Tundra namin may mga features na ganito. So, bali, kuya, itong inuupuan natin, isa siya sa mga high-end uh, Tundra.
Ah, mamahalin pala talaga to.
Oo. So, ito yung platinum na tinatawag namin.
Mm.
At makikita mo dito yung mga iba nilang features like yung maliban sa heated uh, front seat, meron din po siyang cooling seat. At marami pang iba. Mas malaki yung screen niya kung nakikita niyo. Meron po siyang, yeah, parang tablet, no?
Oo, para may sariling computer, no? Oo, ang laki-laki. Malaki pa sa tablet, madam.
Oo, tapos may mga ano pa siya dito, wireless charging.
Mm-hmm. Ano to, madam?
Wireless charging yan, kuya.
Mm, wala akong alam dyan eh. Ito.
Ayan, yung mga, oo.
Ah, yung mga drinks-drink, may cover din.
Tsaka ito, kuya, yung ano niya, yung sa towing hitch niya.
Mm, ah, dito pagka meron siya ito to, no?
Mm.
Mm, tapos ano to mga to?
Ayan yung mga push on, yung mga electronic parking na siya ngayon, kuya.
Park. Mm.
Ayan.
Wow, sosyalin.
Wala na siyang foot brake, wala na siyang hand brake.
Mm.
Tulad nga, nalalaki ng mga...
Ay, para may sarili siyang maleta rito.
Ah, oh, pwede kang... <laughs> Kuya, at kuya, hindi pa yun.
<laughs> Mm.
Tignan mo naman yung second row. Pwede ka talagang matulog dyan kahit dalawa pa kayo.
Ay, oo nga, ang laki-laki. Oo nga, ang laki. Ay, kita mo, merong lagayan sa loob.
Oo.
Wow, may mga lagayan pala sa loob tong mga to. Bago na talaga to, madam, no?
Mm-mm. Oo, talagang then, may panoramic.
Wow, at saka ito, madam. Paano bubuksan to, madam?
So, dapat i-on natin. Tapos, na-open po siya hanggang doon sa dulo.
Hanggang doon sa dulo, no? Wow.
Yeah, marami pang iba. May home link mirror din siya. Kung may garahe kayo sa bahay, pwede niyong i-connect yan.
Mm-mm. Oo. Oo, bago na pati itong mga to, no?
Yeah, yan, dash camera yan, kuya. Meron siyang installed na dash camera.
Wow. Dashcam. Madam, dapat pala sa'yo na ako kumuha ng sasakyan noon eh. Kasi nung kumuha ako ng sasakyan sa ibang dealership.
Ah, nakita ko nga, kuya. Ano ba yung nangyari? Ano ba yung nangyari?
Ano ba yung nangyari? <laughs> May marites? <laughs> Hindi, kasi ganito nga, uh, nung kumuha ako ng sasakyan last year, eleven percent yung interest.
Mm.
Tapos nung makita ko, sabi ko, bakit ganito yung binayaran ko for the whole year? Parang binayaran ko puro interest lang.
Oh.
Mm-mm, kaya sabi ko, naku, bahala na. Bahala na si Batman. Talaga isusuli ko yung sasakyan na yon. Siguro kung sa'yo ko kumuha, baka natulungan mo ako.
Sigurado, kuya, kung ako yung naging product advisor mo that time, una, i-advise muna kita kung dapat mo na nga bang i-trade in yung isa mong sasakyan kasi baka naman masyado pang maaga para i-trade in mo. And secondly, syempre, ti-check ko yung credit score mo. Kung nakikita kong medyo wala pa tayong makukuhang mas mababa, i-advise kita na kahit i-hold on mo muna yung current vehicle mo that time.
Kasi madam, na experience ko, uh, sabi nung dealership na kinuhanan ko ng sasakyan, sabi niya sa akin, next year, calculate ulit natin kung mababawasan natin yung iyong interest rate. Sabi niya. So pumunta ako, nag-effort ako. Pumunta nga ako doon, pinapunta niya ako, wala siya doon. Tapos nag-schedule na naman kami, re-schedule para pumunta na naman ako doon.
Oo.
Eh, ang layo-layo niya kung saan ako nabili yung sasakyan. Anyway, tapos na ako doon. Nagpunta ulit ako doon. Tapos sinabi niya sa akin na, boss, yung sasakyan hindi natin pwedeng babaan yung rate niya kasi ganito, keso ganun. Parang nawalan ako ng pag-asa na gusto ko na matulungan niya ako para masolve yung mga problema ko, para kahit papaano. Yung effort, at saka yung pagmamahal mo sa customer, yun yung wala.
Mm.
Yun yung wala, yung hindi ko nakita. So sabi ko, parang ang gusto lang ng dealership na to, yung pinuntahan ko na yun, is mabenta lang yung sasakyan mo, tapos wala na siyang pakialam sa'yo. Yung makuha niya lang yung percentage niya, ganun lang yung gusto niya.
Mm.
Hindi kagaya kay Ma'am Cynthia. Si Ma'am Cynthia, sabi ko, siguro kung kay Ma'am Cynthia ako nakakuha ng sasakyan, baka na baka nalibre niya ako ng sasakyan. Baka siya na bumili ng sasakyan para sa akin.
Gusto mo, kuya? <laughs>
<laughs> Joke lang. Kung kay Ma'am Cynthia siguro ko pumunta, baka na yun nga, na solusyon na namin yung problema maaga pa, di ba madam?
Oo, kasi yung mga customer ko, ah, lagi ko silang ina-advise. Hindi lang ako nagbebenta kasi ng sasakyan. Kasama yung mga consultation bago sila mag-decide. Ah, bibigyan ko sila ng iba't ibang ano, option. Option one, option two, option three. So, hindi ko pipilitin yung tao kung hindi kaya. At, syempre, i-explain ko din sa kanila yung mga pros and cons ng pagtitrade in ng sasakyan. Although, syempre ako, as a product advisor at to give my customer a customer service, I'll do my best para makakuha sila ng pinakamababang interest rate. Pero kung napansin ko na medyo mataas na, like yung nakuha mo kuya, uh, normally sasabihan ko muna yung customer ko na um, ito yung nakuha namin na interest rate sa iyo kasi nga hindi masyadong kagandahan yung credit score mo. Uh, after ko silang sabihan na ito yung approval nila sa interest rate, nasa kanila na kung gusto pa nilang ituloy. Okay lang naman din kung hindi. Then, i-advise ko sila kung gusto nila ng makakuha ng mas magandang credit, i-consult ko sa kanila kung paano ang mag-build ng good credit. Ganun ako. Ganun ang service ko sa mga customers.
Madam, balita ko meron kayong mga ibang Tundra dyan. Pakita mo sa akin kung ano yung mga ibang Tundra na nandoon sa tabi doon.
At, oo, kuya, tara!
Tara, silipin natin mga kaberks, punta tayo. Madam, ilan tong available na sasakyan ng Tundra dito na mas mura kaysa dun sa mamahaling Tundra?
Kuya, yun yung pinakamura. Eh, yun yung S R five namin. And then after, yeah, then after S R five, meron kaming uh, S R five T R D Off-Road.
Ah, S R five.
Then this one, etong pinakita ko sa'yo, T R D Sport naman.
Pinapakita mo sa akin, oh. Ah, ito yung sport. So, kaya mas mahal to.
Yes. Oo, kuya. Then pare-pareho silang Crew Max, pero may mga double cab din naman.
Oo.
Pero pinakamabenta sa amin yung Crew Max and then short box.
Mm-mm.
Kasi itong box, kuya, may option ka na five point five foot or six point five foot lang.
Mm-mm. Mm-mm. Wow! Kita nyo mga kaberks, kung bibili kayo ng ganitong klase ng sasakyan, no? Dito sa loob, pwede ikabit na yung tent nyo. Pagka pupunta kayo sa camping sa malayong lugar, mas safe pa.
Mm-mm.
Tapos madali pang i-fold, no?
Yeah, kuya. Oh, hindi pa yan. Yung mga, normally, yung gumagamit sa mga truck, yung mga may construction, di ba?
Oo.
Pero since padating na yung summer natin, di ba, maraming mag-off-roading dyan. Maganda ito sa towing kasi it could uh, tow up to twelve thousand pounds.
Mm-mm.
Kaya yung mga tra- may mga trailer house pwede din sa dito. Pinakamalakas ang towing capacity ng mga Tundra. May mga truck din kami na extendable naman yung mga ano nila, side mirrors. Depende, iba-iba kasi yung mga model nila.
Mm-mm. So pati yung mga back nilang ganito, may mahaba, may maikli lang, madam, no?
Oo, ito maikli, five point five foot.
Mm-mm.
Then isa six point five.
Mm-mm. Mm-mm. six point five, five point five.
Depende, yeah. Pero mas mabenta yung standard.
Mm-mm.
Gusto ng mga tao yung mga standard kasi depende sa needs din nila. Yung mga taong nagtatrabaho sa construction, mas prefer nila yung mas mahaba yung likod.
Wow, ang gaganda naman ng mga sasakyan na to. Ito, gusto ko to, kulay red. Ay, madam, maalala ko nga pala, di ba meron kayong red tag days?
Ay, oo kuya, nag-start siya last month, April.
Oh, ano yun?
So, bali ang red tag days namin is three months ito, ongoing siya. So, meaning, ito yung busiest uh, time namin na pinakamarami yung inventory. Kung gusto nilang malaman kung aling models ang may savings, they can check our website sa heninger toyota dot com. Makikita doon kung anong sasakyan ang makakakuha kayo ng discount. Isa sa mga nakasama dun sa Red Tag Days namin, itong mga Tundra. Talagang napakaganda ng deals ongoing po sa kanila. Tsaka yung mga interest rate enhancement, uh, basta inquire na lang po sila sa akin.
Ay, madam, maalala ko nga pala. Ano ba yung sinasabi mo na bad credit history or bad credit record? Kasi gusto ko na ma-inform yung mga kababayan natin na gusto kumuha ng sasakyan sa atin.
Oo, kuya. So, i-advise ko po yung mga kaibigan natin at mga kababayan dito sa Canada na huwag na huwag po kayong magpapalate payments sa mga bills nyo, especially yung mga credit card nyo. Huwag nyo pong i-max out yung credit limit nyo, ha? Kasi yung high utilization, nakaka-bad credit din yan sa credit bureau. Then yung consolidation, uh, consumer proposal, bankruptcy, yun, automatic na decline po kayo pag nagkaka-car loan po kayo.
Ah, ganun pala yun. So, kailangan good credits ka talaga pag kumuha ka ng sasakyan.
Oo, kuya. Kasi yun ang basis ng bangko or yung Toyota Canada. But not unless mayroon kang makukuhang co-signer, kuya.
Hmm. Madam, ayaw mo ba talagang ibigay sa akin ng libre tong Tundra na to?
Binib- binibigay ko na nga sa'yo, kuya. Ayaw mo naman kunin.
<laughs> Oh, mga ka-Berks, papaalam na kami ni Madam. Madam, ano nga pala yung telephone number mo ulit?
four oh three, nine two six, nine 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 zero. At parang awa nyo na po. I-follow and share nyo na po yung kabayan Cynthia Pineda at Heninger Toyota.
Iyon, at saka saan matatagpuan tong Heninger Toyota?
Dito lang po kami sa three six four zero Macleod Trail. Kung familiar po kayo sa Chinook Mall, halos malapit lang po kami dito.
Ayun, so maraming maraming salamat po. Ito nga pala si Chris Kusinero,
At Cynthia Pineda!
ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Bye-bye!
Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.